Namasukan si Jessa sa isang mayamang pamilya, hindi dahil sa iyon ang gusto niya, kundi dahil yun ang gusto ng kanyang ina. Maayos ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang inang si Nora, kaya naman ayaw niya itong biguin. Ayaw niyang mabigo ang balak nitong paghihiganti sa pamilyang di umano sumira sa pamilya nito. Para kay Jessa, madali lang naman ang pinapagawa sa kanya ng kanyang nanay Nora. Aakitin lang naman niya ang asawa ng babaeng di umano nanakit sa damdamin nito noon at natupad nga ang plano ni Jessa na mamasukan bilang kasambahay ng mag-asawa. Bukod sa sasahod siya, aakitin niya si Mister Flores, ang kwarenta y singko anyos na asawa ni Missus Flores na siyang nagkasala sa kanyang nanay Nora. Sa tingin ni Jessa, hindi naman siya mahihirapan at confident din naman siya sa kanyang sarili. May taglay siyang kakaibang ganda at sigurado siyang pag pinaranas niya iyon kay Mister Flores, maaadik ito sa kanyang kagandahan. Hindi man ganoon karangya ang buhay na kinalakhan niya, inaalagaan siyang mabuti ng kanyang nanay Nora. Hindi siya nito pinadapuan sa lamok, kaya naman kutis porselana ang kanyang balat, maputi at nagkukulay pink pag natatamaan ng matinding sikat ng araw. Maganda rin ang kanyang muka at masasabi talagang anak mayaman. Ganun pa man, ay isa pa rin siyang kasambahay at kailangan niyang gawin ang kanyang misyon sa bahay na iyon. Napag-alaman na niyang dalawa lamang ang mag-asawa sa mansyon ng mga ito. Ang alam lang niya ay may anak ang mga ito, ngunit hindi na siya nagtanong pa. Siguro ay professional na ang mga anak ng mga ito at nagtatrabaho na kaya palaging wala ron. Mabait si Missus Flores at ganoon din yung asawa nito na hindi maipagkakaila ang kagandahang lalaki noong ito'y binata pa lamang. Ang unang araw niya sa trabaho, hindi muna siya nagsimula sa pangaakit kay Mister Flores. Tsetsempohan na lang siguro niya kapag wala ang asawa nito. Nang sa ganoon, magawa niya ng maigi ang kanyang balak. Ginawa na lang niya ang kanyang mga gawain sapagkat siya lamang mag-isa ang kasambahay na mag-asawa. Naisip niyang maganda yun sapagkat walang makikialam sa kanyang mga gawain. Magiliw ang pakikitungo sa kanya ni Missus Flores. Sinabi nga nito na napakagaan ng loob nito sa kanya at kagandang bata ang araw niya. labing-walo pa lamang ang edad niya, kaya ayos lang na masabihan siya ng bata. Nasabi nga rin ni Missus Flores na kung nais niyang tapusin ang kanyang pag-aaral, handa raw itong tulungan siya. Para sa kanya, huli na ang lahat. Tapos nga siya ng apat na taon ng high school, ngunit wala na siyang balak na magpatuloy pa sa kolehiyo.
Nakakatamad mag-aral at trabaho na lamang ang laman ng kanyang isip. Hindi nga siya makapaghintay na dumating yung araw na magtagumpay siya sa kanyang balak at makikita niya na ang kasiyahan ng kanyang nanay Nora. Hindi man alam ang dahilan nito, wala na siyang pakialam pa ron. Kung sino ang kaaway ng kanyang nanay Nora, kaaway na rin niya. Kung sino man ang nanakit sa damdamin ng kanyang nanay, pagbabayarin niya. Mahal niya ang kanyang nanay Nora. Kahit paminsan, parang hindi anak ang turing nito sa kanya. Oo, at hindi siya nito pinabayaan ni minsan, ngunit hindi niya naramdaman na mahal siya nito bilang anak. Pero eka nga nila, walang ina ang hindi mahal ang anak. Maaaring ganoon lamang ang kanyang ina, ngunit alam niya na mahal din siya nito. Ganoon din siya rito. Mahal na mahal niya ito't gagawin niya lahat ng makakapagpasaya rito. Nang mga oras na yun, kakatapos lamang niyang maghain ng pagkain, tanghali na't kakain na ang mag-asawa. Tinawag niya na mga ito sa silid at malugod naman ang mga itong lumabas. Sa hindi inaasahan, inaya pa siya ni Missus Flores na sumabay sa pagkain ng mga ito. Nahihiya man, nagawa siyang pilitin ng babae. Pabor naman iyon sa kanya at makakaharap niya sa pagkain si Mister Flores. Hinubad niya ang suot na apron at naupo sa harapan ng mag-asawa. Sinabihan siya ng mga itong huwag mahiyang sumabay sa pagkain ng mga ito. Mas maganda raw yun at may makakasama naman ang mga ito sa pagkain. Doon pa lamang, alam na ni Jessa na napakabait nga ni Missus Flores. Ano naman kaya ang posibleng dahilan kung bakit ganoon na lang kalalim ang galit ng kanyang ina sa babae? Paano naman kaya nagagawa ng ganoon kabait na babae na saktan ng kanyang ina nun? Posible rin kaya siyang saktan nito katulad ng pananakit nito sa kanyang ina? Pinilig na lamang ni Jessa ang kanyang ulo. Maraming katanungan sa kanya si Missus Flores habang tahimik namang kumakain ang asawa nito. Marami rin siyang tanong na iniiwasang sagutin at baka makilala pa ng babae ang kanyang nanay. Ayaw niyang masira ang kanyang planong paghiganti para sa kanyang ina. Maya-maya pa, tumayo si Mister Flores at nagpaalam ng umalis. Papasok na raw ito doon sa bahay sa araw na yun at tinatamad daw itong lumabas. Tuluyan na nga umalis si Mister Flores at iniwanan lamang ng isang halik sa noo ang asawa. Talagang mahal nito si Missus Flores, ngunit batid niyang magbabago ang lahat ng yun oras na masimulan na niya ang kanyang balak.
Napakaganda ng pakikitungo ni Missus Flores kay Jessa. Sa katunayan, panay ang bigay nito sa kanya ng regalo. Hindi alam ni Jessa kung bakit ganoon na lamang kabait ang ginang. Ganun pa man, hindi niya pwedeng baliwalain ang dahilan ng kanyang pagpunta ron dahil lamang sa kabaitang pinapakita sa kanya ng ginang. Isang umaga nga, inaya siya ng mag-asawa na mamasyal at hindi niya inasahang dadalhin siya ng mga ito sa mall. Binilahan siya ng ilang piraso mga damit na talaga namang ikinatuwa niya ng husto. Magiliw naman siyang pinagmasdan ni Missus Flores habang ngingiti-ngiti sa mga bagay na kanyang natatanggap. Hanggang sa isang araw, kinailangan ni Missus Flores na umalis at may bibisitahin itong kamag-anak sa Baguio. Sakto namang hindi nakasama rito yung asawa nito at kagagaling lamang ni Mister Flores sa trangkaso. Naiwan silang dalawa sa mansyon. Noon pumasok sa isip ni Jessa na sakto ang pagkakataong yun upang isakatuparan ang kanyang plano. Ang bilin pa naman ni Missus Flores sa kanya, alagaan niya ng mabuti yung asawa nito nang sa ganun, tuluyan na itong gumaling. Dahil nga sa tuluyan nang bumalik ang gana ni Mister Flores sa pagkain, pinagluto niya na ito ng matinong pagkain. Nang mga nakaraang araw kasi, puro lugaw at sopas lamang ang kinakain ng ginoo. Ayos na rin daw ang pakiramdam nito at nakukuha na ring maglakad-lakad. Nang mga oras nga na yon, naroon si Mister Flores sa harapan ng swimming pool at nagbabasa ng magasin habang nakaupo sa upuang naroon. Matarik ang sikat ng araw at napakainit sa pakiramdam ni Jessa. Dumaan siya mismo sa harap ni Mister Flores at nagpaalam pa ito na nais niyang maligo at tapos na rin naman ang kanyang trabaho. Hindi nakuhang sumagot ng lalaki nang lagpasan niya ito at saka siya dahan-dahang lumusong sa tubig. Tiyak niyang sa kanya nakatuon ang mga mata ni Mister Flores at napangiti siya. Sinong lalaki ba ang hindi hahanga sa kanyang ganda? Kung may babae mang pinagpala ng kagandahan sa mundo, ay siya na yun. Nagsimula na siyang lumangoy sa tubig at binigyang aura pa ang kanyang pag-ahon. Dahan-dahan niyang tinignan si Mister Flores na nahuli pa niyang nag-iwas ng tingin, ngunit huli na. Kitang-kita niya kung paano umawang ang mga labi nito. Hanggang sa maya-maya pa, napapansin niyang tila hindi na mapakali si Mister Flores, ngunit hindi nito magawang tumayo at umalis na lang. Siguro ay dahil gusto nito ang tanawin sa harapan nito. Siguro ay naghahalo ang laman ng isip nito. Kaya naman, hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Jessa at umahon siya sa tubig tsaka lumapit sa gawin ni Mister Flores.
Naging mas halata rin ang biglang pag-iwas nito, ngunit kitang-kita kung paanong tumagatak ang pawis nito sa noo. Init na init siguro ang pakiramdam nito kaya ganoon. Ayos lang po ba kayo, sir? Magalang na tanong niya rito, ngunit may halo iyong pang-aakit. Bahagya pa siyang yumuko sa harapan nito nang sa ganun ay lalo itong mapatulala. Kitang-kita niya kung paano napalunok si Mister Flores. Gusto niyo po ba ng tubig? Tanong pa niya at nakitang napatango ang kanyang amo. Gumuhit ang isang tipid ng ngiti sa kanyang mga labi at nilagpasan na ang lalaki upang kunan ng tubig sa kusina. Basa ang kanyang katawan nang siya ay muling lumabas ng bahay at tinungong muli ang gawin ng swimming pool. Nadatnan niya roon si Mister Flores na marahil pinapakalma ang sarili. Ginalingan niya ang kanyang bawat hakbang habang siya papalapit sa lalaki nang sa ganun lalo itong mamangha. Ilang minuto pa siyang nakatayo lamang, hawak ang isang basong tubig sapagkat ayaw niyang untagin sa pagkilatis sa kanya si Mister Flores. Tila ba habang tumatagal ang pagtitig nito sa kanya, ay siya ring pagdaloy ng init sa kanyang kalamnan. Tila ba may isang bagay na napukaw sa kanyang katawan at maging siya nahulog sa kanyang sariling patibong hanggang sa namalayan na lamang niya na unti-unting napatayo si Mister Flores at nagpantay ang kanilang mga katawan. Titig na titig ito sa kanyang kagandahan hanggang sa siya mismo ay naramdaman ng init na talaga namang gusto niyang pawiin ang mga sandaling yun. Hanggang sa maya-maya, hinawakan ni Mister Flores ang kanyang magkabilang braso. Pinakatitigan nito ang kanyang mga mata. Siya naman, nakipagtagisan din ng titig dito. Parang apoy na ang nararamdaman niya sa sobrang init. At ng mga sandaling yun, ang gusto lang niya ay mapawi ang init na nararamdaman niya. Hindi niya inalintana ang tirik na tirik na araw. Ang mahalaga ay naramdaman niya ang mainit na halik sa kanya ni Mister Flores. Hindi rin niya napigilan na may munting ingay na lumabas sa kanyang lalamunan. Nadadala siya sa init at excitement na kanyang tinatamasa ng mga oras na yun. Wala nang makakapigil sa kanilang gagawin, lalo na at walang katao-tao ang mansyon, kundi silang dalawa lamang. Alam niyang kagagaling lamang ng sakit ni Mister Flores, ngunit wala siyang pakialam kung mabinat man ito dahil hindi niya na mapigilan ang sarili. Nagmamadali ang bawat kilos ni Mister Flores at kaagad nga itong pumwesto. Tila mas tumindi ang pag-alab ng apoy sa kanyang buong katawan at hindi na nga siya makapaghintay.
Halos hindi na nga malaman ni Jessa ang gagawin nang simulan na nilang gawin ang bagay na yun. Kung saan niya ibabaling ang kanyang mukha hindi niya alam. Hapong-hapo silang pareho ni Mister Flores, ngunit pareho nilang gusto ang sayang hatid ng ginagawa nila. Kulang na lamang, tumirik ang mga mata ni Jessa sapagkat sa kabila ng kagagaling lamang ni Mister Flores sa sakit, ay napakalakas pala nito sa ganoong bagay. Hindi na siya magtataka kung pagkatapos ng kanilang ginagawa, tuluyan na nga itong gumaling. Malapit na, Nay. Matutupad na ang paghiganti mo. Bulong niya sa kanyang isipan at ilang sandali nga lang dahil sa parehas silang uhaw at gusto nila ang ginagawa nila, parehas nilang narating ang dulo. Pagkatapos ng nangyari, nag-iba ang pakikitungo sa kanya ni Mister Flores. Tila ba, naging mas espesyal siya rito. Patago rin siya nitong binibigyan ng mga bagay na mamahalin, katulad na lamang ng mga alahas. Tinatanggap niya ang lahat ng yun at tinatago. Sa katunayan, kapag nasa paligid si Missus Flores, umaakto silang parang natural. Sabi kasi ng nanay Nora niya, wag daw muna siyang pahuhuli. Hindi pa raw iyon ang tamang oras. Gusto kasi nito na malaman ni Missus Flores ang relasyon nila ng asawa nito. Nang sa ganun, masaktan daw ito ng husto. Lahat ng alahas na tinago niya, balak niyang ibigay sa kanyang nanay. Alam niyang magugustuhan nito yun ng husto. Napapangiti na lamang si Jessa habang naghahain ng pagkain sa hapunan. Hindi niya alam kung bakit sa tuwing naiisip niya ang mga nangyari sa kanila ni Mister Flores, ay talaga namang nasisiyahan siya. Nagiinit ang kanyang pakiramdam at talagang siya'y ginaganahan. Kapag nagkaroon naman ng pagkakataon at natutulog na si Missus Flores, siya namang biglang sulpot ni Mister Flores sa kanyang silid. Nagkakaroon sila ng oras na gawin ang bagay na yun. Nang gabi ngang yun, pagkatapos ng hapunan, nagpaalam na si Missus Flores na maagang magpapahinga dahil pagod daw ito. Natuwa naman silang pareho ni Mister Flores. Magkakaroon na naman sila ng oras para gawin ang bagay na yun. Pasado alas otso ng gabi, sinadya ni Jessa na wag ilak ang pinto ng silid na kanyang inuukupa. Alam niyang maya-maya lamang papasok si Mister Flores, kaya naman naghanda na siya. Tiniyak niyang mabango siya nang sa ganun, matuwa ang lalaki. Ilang minuto pa nga ang nagdaan, tuluyang bumukas ang pinto. Hindi nga nagkamali si Jessa at si Mister Flores yun. Ngiting-ngiti at kaagad siyang sinunggaban at ikinarga tsaka hiniga sa kama.
Mabilis ang pagkilos nilang dalawa sapagkat hindi na nila kayang pigilan ang kanilang mga init na nararamdaman. Mahahalatang parehas na uhaw dahil gustong-gusto nila ang ginagawa nila. Agad na nga nilang inumpisahan ang bagay na makakapaghatid sa kanila sa dulo. Hindi malaman ni Jessa kung saan siya kakapit at napili niyang kumapit sa bedsheet ng kama. Baka kasi magkasugat-sugat si Mister Flores kapag ito ang napili niyang hawakan at mahalata iyon ni Missus Flores. Ilang sandali lang, sabay nilang narating ang dulo. Napakabilis dahil parehas silang sabik. Tahimik ang mansyon. Kaaalis lamang ni Missus Flores. Naiwan si Jessa at ilang minuto lamang, bumalik si Mister Flores. Ilang araw rin kasi silang hindi nagkasama at nagawa ang bagay na yun. Gawa ng palagi nang naroon si Missus Flores. Gabing-gabi na rin itong natutulog, kaya naman wala na talagang oras pa ang dalawa sa isa't isa. Namimiss na ni Jessa ang ginagawa nila ni Mister Flores. Talagang nangulila siya ng husto, kaya naman tuwang-tuwa siya nang bumalik ang lalaki. Kaagad silang nagyakapan sa sala pa lamang ng mansyon. Wala silang pakialam sa paligid sapagkat wala rin namang katao-tao ron kundi silang dalawa lamang. Masyadong nakatuon ang kanilang atensyon sa kanilang ginagawa. Pareho silang nadadarang at halos hindi malaman kung anong susunod na gagawin. Dinadama ang halik ng bawat isa. Sumasabay sa daloy ng mga pangyayari na alam nilang pareho nilang magugustuhan hanggang sa hindi nila namalayan na napahiga na pala silang pareho doon mismo sa sahig sa galak na kanilang nararamdaman. Kampante sila na walang makakakita sa kanila. Kaya naman, pinagpatuloy nila ang ginagawa nila. Sa muli, naramdaman ni Jessa ang saya na kanyang labis na pinangaulilaan. Napakagat-labi siya dahil sa kanyang naramdaman. Napapalunok siya at kulang na lamang mapahiyaw ng husto dahil sa kanyang nararamdaman. Napapangiti siya dahil sa dulot ng pag-iisa nila ni Mister Flores. Isang mapusok na halik pa ang kanilang pinagsaluhan. Kapos na ang kanilang mga hininga. Ngunit natigil si Jessa at napalunok dahil isang boses lang naman ang kanilang narinig sa kanilang likuran na siyang nagpahinto sa ginagawa nila. Dahan-dahan siyang napalingon at nakita si Missus Flores kasama ang kanyang nanay Nora. Nalito ang dalaga at nakaramdam ng takot at pagtataka. Halos hindi siya makagalaw at nakatunghay sa kanila ang kanyang ina at asawa ni Mister Flores.
Kamusta ka na, Art? Matagal na panahon na rin. Naputol ang sinasabi ng kanyang ina nang magsalita si Mister Flores. Nora, ikaw ba yan? Kapwa sila nag-ayos ng kanilang mga sarili. Hinihintay na lamang ni Jessa na susugurin siya ng sabunot ni Missus Flores. Ako nga to, Art. Ang babaeng pinangakuan mo ng kasal, ngunit tinupad mo sa matalik kong kaibigan. Sabay lingon ng kanyang ina kay Missus Flores, mukhang malalaman na ni Jessa ang dahilan ng paghihiganti ng kanyang ina. Hindi nakapagsalita ang dalawa at nakinig lang sa sinasabi ng kanyang ina. Matagal na panahon na rin, no? Parang kailan lang. Nandito ako sa mansyon ninyo at nagnakaw ng isang sanggol na ngayon ay malaki na. Hindi ko lubos maisip na magagawa pala ng mag-ama ang bagay na ginagawa ninyo ni Jessa. Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na si Yana, ang nag-iisang anak ninyo ng asawa mo na ninakaw. Siguro naman alam nyo na na ako ang nagnakaw at nagpalaki kay Yana, na ngayon ay si Jessa na. Sabay tawa ng kanyang nanay Nora. Parang biglang sinampal ng katotohanan si Jessa. Ang babaeng pinaghigantihan niya ay ang kanyang ina. Ang lalaking pinag-alayan niya ng maraming beses ay kanya palang ama.